Alright, so magandang gabi sa inyong lahat. Andito kami ngayon sa
Save One Market.
Save One Market. At dito raw ay napakasarap ng mga pagkain. Pinakamalaking market yata to sa One in Thailand. Yan, so pinasyal kami nila Pastor Albert and Brother Prong kasama ang kanyang wife.
Yeah, better. Just buy and then we go.
Sila yung kasama namin, di ba?
Yeah. If we go inside, you have to pay though. So what we can do, buy the food that we want, and then we go together.
Yung isang kapatid na kapatid ni Brother Prong. May dalang hito.
But follow you. Or you want?
Whichever way.
Yeah, because they build you.
Okay. At biglang umulan. Kaya yan.
No, I have.
Nataranta kami. Nakakalungkot sa aking anak dahil hindi na ako pinauwi. So mag-stay yata kami matagal dito.
Go ahead. Kayo, okay kayong dalawa?
Opo, may tag-iisa kami payong po.
Opo, tag-isa kami payong.
Ito, Pastor, sa'yo po ito. At dalawa na lang kami ni Pastor.
O, dito na lang po kami, Pastor.
Ito na ba ito?
Yan po, ito po, Pastor.
Mawawala na yan. It will stop. It will stop.
Ito po, Pastor, mag-ano kami ng asawa ko.
Opo, mag-share na lang po kami.
Hindi, okay naman ito eh.
Baka mabasa ka.
Mababasa po kayo, Pastor.
Malakas, <laughs> Pastor.
Okay, so sayang yung market market. Review daw ito ng isang vlogger, sabi ni Brother Prong. Masarap daw dito mga pagkain. Ay, si Pastor Albert po pala.
May ano po.
Siya yung pinaka big boss dito ng mga pastor.
Pastor.
Anong klase? Kakasya ba kayo dyan?
Opo, kasya po kami.
Opo, Pastor. Video lang kami para sa aming mga anak. Masasarap ng mga pagkain dito.
จะซื้อเหรอชูชิเหรอ
Ang ganda rito sa kanila ng market. Isa lang to sa pinakamagandang pasyalan. Mas maraming pasyalan dito, maraming market na magaganda rito. Maraming tao. Kaya lang, medyo maulan lang ngayon. Kaya medyo hindi makakapag-enjoy.
Titila yan, maya-maya.
Pero titila daw yan maya-maya. Eh si Pastor Albert.
Sige po. Okay po.
Ayaw niya na kaming pauwiin.
Alright.
Mabuti na lang nandun yung payong sa sasakyan. Tapos may isa pa akong payong. Diba?
Oh, biglang umulan.
Thank you, Lord.
Ay. Medyo lumalakas na ang ulan.
Yung maganda lang kapag umuulan tapos may kasama.
Ayan. Ayan, yun.
<laughs>
Buti na lang, nag-short lang ako. Saan tayo?
Dito sa kabila. Sa kabila raw eh.
Yung mga kasama namin. Saan si Pastor Albert?
Sabi, bumitawan mo.
Hindi naman ako nakukuhanan.
Ay. <laughs> Sorry.
Iniwan mo ako sa ere. Parang dit lang natin to. Nakakahiya sa kanila. Sila nagdala sa atin. Silong kaya muna tayo.
Oh, doon may silungan man.
<laughs> It's okay, it's okay.
Dito, dito daw. Dito daw. There? Stay in the tent?
Oh, that building?
Okay.
Do they have yes, restaurant?
Kita niyo yung Thailand, ha?
Okay, buy what you want to buy now. What kind of food? Pastor, tumingin kayo kung meron kayong nakita na gusto,
Opo.
bilhin na natin. Para dali natin sa loob.
Ay, okay po, okay po.
As we walk, if you find what you want, you buy it, I buy it, we buy what we want.
Okay.
Ayun, no, na may lalagyan.
Ayun oh, there's tumingin.
Saan? Ito?
Ito, na may ano, ito na may rice. Ano, chicken? Hindi ko alam.
Hindi niyo familiar, Pastor.
Ayan, mga barbecue.
Opo.
Pastor, yan tayo sa amin. Yan ang libre.
Dito tayo. Sa kabila. Maybe this side, Abby.
Umuulan. Saan sila, Abby? Yun, oh, sarap.
Talaga na kami. Talaga na kami.
Ito.
Ha?
Okay na yan.
So, tinawag kami.
You see that building?
Ka, apa.
That building, you go inside there, huh?
Apo, di doon tayo
When you buy, after that you go inside.
Okay po.
Okay, bye-bye.
Thank you, Pastor.
Yellow seat ada. Okay.
Binigyan kami ng pan-shopping, guys. Magkita-kita na lang. Malakas ng ulan.
Yes. Ikaw, babe. Gusto mo?
Yeah. Give me one. Hindi pala na po. Banana sa akin.
Ha? Ani, banana.
Naka-improvise hat kami. Maulan. Salamat na lang dun sa foreigner na nagbiyaya sa amin dito. Libre lang kami, guys. Binigyan kami ng pang shopping. Dito daw yung pinakamasarap na kainan talaga. Ayan, buti na lang, nakatsinilas lang ako.
Di.
Oh. Ay, thank you.
ลูกน้องไปไหน
Kuna ka.
This true.
กี่วันอ่ะ
Ah, ไม่ได้ ไม่แค่สอง Hindi wala yung kaintindi. Okay ka.
Thank you. Hindi pala thank you, may bayad pala yun. Bili siya ng isa. Dapat nadala ko yung headset ko.
Ano ba?
Dapat nadala ko yung headset ko para clear yung voice.
Doon na tayo.
Let's go na.
Kalapat ko na. Di, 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 di. Ano daw lang, wala ko na ito na yun.
Yee! Ay, sorry.
Takbo na lang tayo.
Tiklo pa, bi. So, ayan, dito na kami sa Silong.
Okay. Yung mga taas tayo. Alam ko, makuha yung sapatos.
Ano?
Maupay yung sapatos. Ay, dito na pala sila.
What about you? Did you buy something?
Where's Pastor Albert?
We'll just Just stay here.
Still buying. We can
Alright, so yun. Nagtitingin tayo ng mga tao. Gusto ko nang patayin. Patayin ko muna.
Bag and stuff.
Thank you.